Hello guys! Mamamasyal tayo. Mag-isa lang ako. Yung asawa ko tulog pa sa taas. Ayan guys, pasyal tayo. Ang aking <laughs> tulog pa eh. Hello guys, andito na ako. Ang ganda rito guys. Ayun dun oh. Ayun. Ang daming ibon. Ang ganda guys, oh, magbubukang liwayway pa lang. Mag-ano pa lang yung bukang liwayway niya. Tapos, hanggang doon tayo sa dulo. Maglalakad tayo doon. Ayan guys, magduduyan tayo. Nasa duyan na. Bukas, it's my birthday. Happy birthday to me. Kaya guys, panoorin niyo po yung ano ko, L S ko bukas. Oh, <laughs> ang sarap magduyan. Ang daming kalapati guys. Woohoo! Kakalula. <laughs> Ayan guys, oh. Duduyan. <laughs> Nakaano lang ako eh, kasi maglalakad lang ako eh. Ah, sarap. Sarap magduyan guys. Okay, punta naman tayo sa iba. Bye! Hello guys! Bukas ang aking birthday. Birthday. <laughs> My birthday, birthday, birthday. Birthday! My birthday! <laughs> Birthday! Bye! It's my birthday! <laughs> Kaya tayo dili. Mag-isa lang ako, daming lamok. Ayun yung sapatos ko. Eh, ang dami ng putik. Siyempre, lakad eh. Maano eh, kagabi siguro umulan. Okay guys. Ayun, daming lamok. Daming lamok kaya. Let's go. Ang dami palang butas dito.
Ang daming ano. Yan guys, oh. Ah, napagod ako sa ginawa ko. <laughs> Napagod. Pahinga lang ako dun. Iinom tayo tubig. Hinihingal ako. <sighs> Ay, hiningal ako dun. Malayo pa lalakarin ko guys. Doon pa yun. Babalik ako sa kung saan ako nanggaling. Pero pwede rin sa iba. Yan guys, nandito na tayo sa castle ng Japan. Pero ano yan? Memorable yan ang dito sa lugar namin. Castle. nine thirty ang umpisa. Hanggang alas tres po ng hapon. Hindi gaano kita eh. Ang ganda guys oh. Punta kayo sa aming lugar. Ano to? Park yan. Lahat yan park. Magandang park po. Dito kami nag, ano, nag-walking walking. Ang ganda guys oh. Pag yung ano, tulad ngayon, walking walking. Yung asawa ko tulog pa eh, oras na natulog. Kaya tulog pa. <laughs> Ang ganda guys. Punta kayo dito. Yan guys, nangunguha ng shell yan. Mahal po ang shell dito sa lugar namin. Yan guys. Andito na tayo sa simbahan. Jinja ang tawag dyan. Ang layo na ng nilakad ko oh. Ang ganda guys. Doon pa yun, doon pa yun sa dulong-dulo. Tayo maglalakad. Iikot tayo. Iikutin natin to. Dito naman tayo sa pangalawang Jinja. Simbahan ba may napalabas na bangka. Doon tayo pupunta sa may bahay na yun. Yan guys. Magugulat kayo. May bangko doon. <laughs> Bakit may bangko dyan? Tapos doon kami mumupo para kumain. Meron din sa loob guys. Marami din sa loob. Ipapasyal ko kayo. Tapos, sakura, tuwing season ng cherry blossom. Yan, maraming tao dyan guys. Punong-puno yan. Lalo doon sa looban. Marami doon. Talaga, dala namin. Dadalhin kita doon. Ang ganda guys, oh. Dahil bulaklak. Walang ganang tao. Ako lang ang tao.
Yan po ang malaki ang park dito. Super laki po. Doon mga nag-aanong sumo. Mga nag... Yan guys, pangatlong ano na, Jinja. Ibig sabihin, simbahan ng Japan. At meron doon palaka. Dalawang palaka po. Yan guys. Oh, kuka, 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 kuka. <laughs> Meron pa rito sa kabila. Kuka, kuka, kuka. Kita niyo? Ako hindi ko makita eh. <laughs> Yung sa loob oh. Ang dami guys. Ayun dun. Pwede rin pumasok kaso nakatatakot ako mag-isa lang. Balik tayo. <laughs> Kasi yan guys, ang laki, ang lawak oh. Ay, kahit sumigaw ka, wala makakarinig. Ang ganda guys. At meron pa siyang duyan. Magduduyan tayo. Ate. Sorry, wala akong dalang pagkain eh. Lagi ko binibigyan ng pagkain yung mga yan eh. <laughs> Ang ganda ng puno. Tapos doon ang mga nag ano, may baseball. Doon, doon. Punta tayo doon sa loob. Maganda rin sa loob eh. Ito guys, ang duyan oh. Basa yung pet ko. <laughs> Umulan siguro. Hindi tayo doon. Ang ganda oh. Nga, ano niyo yung ano ng ibon. Tapos yung mga puno. Doon tayo upo doon, doon sa may bahay na yan. Sa kubo. <laughs> Sa gitna yan eh. Tapos meron ditong basuka. Ayan. Ayan, may basuka. <laughs> Ayun sinasabi ko sa inyo. Yung baseball, saka yung ano doon, paliguan, ba yun, swimming pool. Tapos yun dyan. Punta tayo doon. Papasok tayo sa tulay. Ang daming isdang tumatalon. Uy, no, <laughs> tumatalon. Walang ano eh. May palaka oh. Ah, palaka. Ano ba yan? Pagong. Ang daming isda. Oh, matalon-talon. Ang ganda rin dun oh. Doon ako galing. Tapos tong bahay kubo. Ang daming tumatalong isda.
Maraming tao lagi rito. Maaga pa kasi. Mamaya yan. Yan. Yan kami eh, pumupwesto. May kandila pa dyan. Yan guys. Diba ang ganda? Dun sa loob oh. Dun sa loob. Marami nagbabantay dito. Mga nag-ano. Daming isda. Ito guys, dito na tayo. Ang ganda. Lalo pag maraming sakura, guys, ang ganda rito. Ang dami talagang tao, paulit-ulit na lang po. Lamok. Punta tayo dun sa ano, hagdanan. Hindi pala hagdanan, tulay. <laughs> Paliko-likong tulay. Ayan. Dito kami nagpapakain ng mga isda eh, sa ibon. Kaso wala eh. Walang season ng ano eh. Kaya di ako nagdala ng tinapay. Dahil alam ko wala sila. Oh, kahit isa. Ayun, sa pantulay. Maraming tulay. <laughs> Yan ang makita nyo dyan. Daming tao dyan. Nagbabarbecue. Nagiinuman, nagtatawanan, mga bata. Bawal nga lang mangisda nakalagay. Private ano to ng gobyerno eh. Pero kahit sino pwedeng pumasok. Ay, meron pang ano doon. Kubo. Pwede ka din umupo doon. Upo kaya ako dyan. Diyan ako kumuha ng ano. Ah, meron doon eh. May stage doon. Doon na lang. Ang ganda rin doon. Dito guys, dito yung ano namin checkpoint. Dito kami nagpapakain ng mga isda. Ganda oh. Ay, kung araw-araw lang ako masipag maglakad, siguro payat na ako. <laughs> Ang layo nito guys. Siguro thirty minutes, forty minutes lakad. Okay lang. Maganda naman sa katawan eh. Good health. Walking, walking, it's good body. Body, body. Doon tayo pupunta. Maraming ibon doon eh. Hi. Ang dami nila guys. <laughs> Ang sa taas pa doon. Doon pupunta tayo doon. Ang daming kalapati. Ay, may stage oh. Pupunta tayo sa stage. Sasayaw tayo. Pag umalis yung mama. <laughs> May tao eh. Ang daming kalapate. Naghahanap sila ng food. Sayang kung alam ko lang nandiyan dyan kayo. Pinakain ko na kayo. Wala akong dalang pagkain eh. Tubig lang meron.
Paano tayo magbibideo? Ano? Hi, hello. Ah, ang daming kalapate. Dito ako mag-ano. Saan tayo magkukuha ng video? Hindi kayo mawala yung bag ko. <laughs> Ano yung bag ko eh. Tadam! Uwa! Uy! Ululululululu! Sumugod yung kalapate. Anong meron? May dumating na nauwa ko yung bag ko. Dalhin ko na. Ito. Ayan. Bakit nagsuguran yung anong kalapate? Katakot ah.